Hello mga master. Ayan, good morning po. Welcome back na naman sa isa na naman panibagong episode ngayong araw na ito. So, kanina pa ako lumabas, alas otso trenta pa ako mga master, nasa kalsada na ako. Kasi sabi ko agahan ko para makauwi rin ako ng maaga. And ayan, ang oras po ay ano na, alas nuwebe na ng umaga. So thirty minutes na tayong nag-aantay, wala pa rin tayong makuha ang booking. Walang, walang booking papunta dun sa mga rutang ano natin, target natin. Meron man, kaso mababa. No, ayan no, seventy-four. Grabe. Las Piñas Marikina, one sixty. Ayan, so mabababa ang pera ngayon. Ah, pansin ko pag mga bandang alas otso hanggang alas onse, talagang mababa talaga yung ano, yung fare na ano. Ay, diyan pa naman nagbo-book karamihan ng mga seller. Kasi ano eh, nakaka-discount sila pag ganitong oras. So ayan, wala tayong makuha tuloy na ano na booking mga master. Ang baba oh, Las Piñas to to ano, to Pasig one thirty lang. Meron pa ako nakita one twenty. So antay-antay pa rin ako ng mga booking, hindi ako nagmamadali kumuha ng ano kasi mamaya minsan nakaka ano eh, nakaka nakakaloko to si Lalamove eh. Pag nakakuha ka na ng booking at saka maglalabasan yung mga magagandang booking. <laughs> So antay-antay lang ako, makakuha tayo ng ano. Subok muna ako ng long ride ngayon, no? Tingnan natin kung makakuha tayo ng long ride na two hundred plus pataas. Tapos sasabayan na lang natin ng ibang ano. Yan ang game plan natin ngayon. Pero kung wala talaga tayong makukuha, eh di mag-ikot-ikot na lang tayo dito, mga short ride booking lang yung kukunin natin. Yung mga one forty pataas mga master, puro alanganin. No? Imagine mo, Parañaque City to Cavite City, one forty-five lang. Oh. Ayan, no? Ang baba, di ba? Sobrang ano yan mga master, sobrang lugi. Tapos pagdating mo ng Cavite, walang booking sa Cavite. Talagang obligado kang bumalik. Di man lang ginawang one ninety, no? Dati kumukuha ako niyan, Las Piñas to Cavite City, nasa one ninety, two hundred eh. Ngayon, one forty-seven na lang, one forty na lang. Ang baba. Alright, so yan mga master, update ko na lang kayo mamaya kapag nakachamba tayo. Maraming salamat pala sa lahat ng ating mga followers dyan sa Facebook at saka sa YouTube. Thank you po sa pagsuporta rito sa channel natin. And yan mga master, konting-konti na lang oh. Ano na lang po tayo mga master, three hundred. Tama ba? Announce ko lang para ano.
Ah, three hundred ninety-one na lang ang hinahabol natin mga master para tayo ay mag one hundred thousand na dito sa ating YouTube channel. So ayan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, ayan, pindutin nyo na yung subscribe button kung lagi kayo nanonood dito sa channel natin para mas maging updated po kayo sa lahat ng ating mga uploads. Maraming salamat po sa inyong lahat mga master. So nandito pala ako ngayon sa may Parañaque, sa likod ng S M Sucat. Dito ako nagtambay kasi malilim dito eh. May mga puno-puno. So ayan, update ko na lang kayo kung anong magiging ganap ngayong araw na ito. Tingnan natin kung tayo ba ay makakakuha ng magandang biyahe. So let's see. So ayan mga master, meron na tayong booking. Ito, first booking natin, high demand to. Kaso lang naghahanap ng lalabag. Kaya gagawin natin, eh, saan ba to? Ayan, puntahan na natin. Ayan, first booking mga master. one sixty-four. Single book lang to kasi pagkain to eh. Pero malapit lang naman, no. Kaya pwede na to mga master, tirahin na natin to. Buena mano. Kaysa bumiyahe ako ng malayo, dito lang ako muna sa Parañaque. At least ito one sixty-four. Diba? Ano lang, ten kilometers lang. Pwede na. Kahit i-single booking natin to, panalo to mga master. Alright, let's go, let's go, let's go. Pick up na tayo. Oh, ayaw magpatawag. Dinadrop yung call ko. Alam ko na yung mga ganitong style eh. Yung mga ganitong mga master na dinadrop yung call, ayaw magpatawag. <coughs> Ano ba yan? Ayaw nito ano, malaman yung dadalhin. No? Kaya kinakancel nila yung call. Gusto ko malaman kung ano yung pipick upin natin para ano, kasi baka sobra-sobra naman. Okay lang kung pagkain tapos sakto sa weight. Huwag naman yan sobra-sobra. Tingnan natin kung ano to. Ayaw din sumagot ng ano. Ayaw din sumagot ng nag-book. Kinakancel din mga master. So, help na tayo. Ayan, bad trip mga master tong order natin. No? Pinupuntahan, pinuntahan, puntahan pa natin. No? Kainis eh. Ayaw sumagot ng pick up at saka ayaw sumagot ng drop off.
So, syempre pag ganyan, alam nang gagawin natin dyan. Cancel na yan. Pero bago ko i-cancel yan, kukuha muna ako ng booking. Mamaya na natin i-cancel yan mga master. Okay na sana eh. Malapit-lapit lang kaso hindi natin matawagan eh. O, last, last. Tawagan natin. Sige. Pagbigyan natin to. Ayaw pa rin sagutin. Oh. Nandito na tayo sa Parañaque. Hey, answer the phone. Ayaw sumagot. Okay. Ayaw talaga. Ayaw nila ipa-pick up yung ano, yung parcel. Dahil sa ayaw sumagot. Yung ano, yung tawag nito. Naku, ito pa. Sukat Packaging and Plastic Center. Malalaki to eh. Ano ba itong mga nakukuha natin mga master? Ay Pasig ito. Ito sa ano. Kita mo to, nakaka-bad trip to si Lalamove kung kailan ano, kung kailan nakakuha na tayo ng booking at saka naglalabasan yung mga magagandang fare. Oh. Uy, try to complete ongoing. So, okay, alam ko yan. Kakancelin ko ngayon ano eh. So, cancelin na natin muna tong isang ano, booking. one sixty-four, one sixty-four pareho. Ay, hello po, good morning. Lalamove, ano po, pick up. Boss, papuntang ano, papuntang Pasig kay Mariday Cabral. Oo. Ano pong pipick upin dyan, boss? Ah, isang box. Ah, sige, sige, sige. Okay, okay. Okay, mga master, puntahan na natin to. Isang box lang. Pwede na to. Isang box. Papuntang Pasig. Mahanapan pa natin ang kasabay ito. So, ang gagawin ko, kakancelin ko na tong isang booking na to. Ay, sumagot eh. Ito, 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 ito. Yung Parañaque, Parañaque. Sayang, no? Maganda sana yung fare nito eh. Kaso lang, anong gagawin natin dito? Anuhin yung tawag natin, sagutin. So, nandito na tayo sa ano? Sa ating pick up. eighteen kilometers, oh. one sixty-four. Ang baba, sobra. Okay na sana kanina yung ten kilometers, one sixty-four eh.
Panalo yun eh. Kaso lang ayaw sumagot ng pick up, drop off at saka order. Pare-parehong ayaw sumagot. Pag ganun, bulagaan yun mga master. Eh, cancel na natin yan. Pag ganyan bulagaan, mahirap na. So, ayan mga master, meron na tayong booking. So, papunta to sa may ano. Papunta rin doon sa drop off din natin itong isa na to. So, magkasabay lang sila. Pareho ng ano. Pareho lang sila ng lugar. Tawagan na natin itong ano, pick up natin. Buena mano, nung oras tayo nagka-buena mano. Unang ano natin, alas diyes. Unang buena mano natin, cancel agad eh. Ayan sa mga nagbubook. Ito nga pala, paalala ko dun sa mga nagbubook, no. Kung mapapanood nyo po itong vlog natin, pag kayo po mag-book sa Lalamove, ilagay nyo lahat ng detalye ng ipapadala nyo. No, napakadali lang naman gawin yan. Tapos, magantay kayo ng tawag ng rider. Checkin nyo yung booking nyo kung meron na bang nakakuhang rider. Kasi, pag ganyan po, tatawagan pa kayo, magpapa-special pa kayo. Diyos, may abala sa rider yan pag kinancel yung booking. Diba? So, ganun po. Huwag na masyadong pa-special kasi napaka-basic lang naman ang pagpapadala ng mga parcel. Huwag nyo nang gawing komplikado. Pag nag-book kayo, magantay kayo kasi makukuha din naman yan. Antayin nyo tumawag si rider. Pag may tumatawag sa inyo, sagutin nyo agad para alam nyo kung anong pupunta sa inyo. Diba? Para naman alam ni rider ang details ng booking nyo kung ayaw nyong isikreto. Kasi yung iba sinisikreto yung booking eh. Ayaw magpatawag eh. Ang tawag ko sa mga ganyang mga nagbubook, yung mga ano, mga beginner hunter, no? Yan yung mga tumitira ng mga baguhang mga rider. Eh, syempre, pag mga matatagal ng rider, di nyo na mauutakan yan, mga master. Tatawag at tatawag talaga yan. Pag hindi nyo sinagot yan, ika-cancel namin yan. Sayang kasi oras namin magantay sa inyo. Imbis na meron pang ibang ginagawa, di ba? Ibang booking na nangangailangan ng service. Kaysa magantay sa tawag nyo, ay, magantay sa sagot nyo, di ba? Nakailang tawag na tama na yung tatlo, apat na tawag. Pag hindi sinagot, i-cancel nyo na. O i-report nyo. Kaya lang si Lalamove, wala, walang kwenta yung service ni Lalamove. Kaya no choice talaga. Expect nyo na yan mga master kapag ano, hindi sumagot, talagang mape-penalty kayo ng ten minutes. Ganun lang. Pero kung matyaga ka, eh magantay ka sa wala. Pwede yun. Alright, so puntahan na natin yung ano natin, pick up natin.
Ayan. So, nandito na. Hello po, ma'am. Lalamove po. Nandito na po ako sa one thirteen po. So, ayan mga master. After natin ito, diretso na tayo ng Pasig. Dalawa to eh. Magkadikit lang to. Nung kabataan ko pa, ang hilig ko maglaro ng basketball. Oh. Pag nakakita ako ng basketball court, ano na sa akin yan, heaven na sa akin yan mga master. Kahit ako lang mag-isa naglalaro. Ayan. So, ayan mga master. Ah, dire-diretso na tayo nito. Dalawa, papuntang Pasig. Sa may Bunga, Pasig. Update ko na lang kayo kapag nandun na tayo mga master. Tsaka kung may pag-uusapan tayo mamayang mga mahalagang bagay. Master, nandito na po tayo sa ano? Sa ating drop off. Ayan. Saan kaya dito yon? Siguro dito sa may ano, high precision. So, tingnan natin mga master kung saan banda. Hello. Hello po ma'am, Lalamove delivery po. Ayun. Very good. Thank you. Oo, syempre. Oo, nagbo-vlog din ako. <laughs> Shout out. Ah, sa YouTube lang ako eh. Oo, sa Luista P H. Thank you, thank you. Ayan, shout out kay sir. Ayan mga master. So, one down, one down. Nagbigay ng tip, one hundred fifty na binigay. Very good. Panalo yun mga master. So, puntahan na natin tong ano, puntahan na natin tong isang drop off natin. Dito lang to sa may unahan, malapit lang mga master. Cash collected. Alright, ganda ng ano. Ganda ng panimula natin ha. May tip agad. Same ano lang tayo. Ganda ng booking natin ngayon. Magkadikit lang. Tama ba to? Parang napuntahan ko na to dati ah. Oo, Suarez. Nandun na ako sa kabilang kalsada eh. Baka, na, naka, baka po nakalagpas lang ako. Diyan lang. Ah, sige po. Diyan, nakikita niyo po ba yung truck na malaki na nakaharang? Ah, okay. Yan. Nasa likod ako niyan, ma'am. Do, naghahanap ako sa taas, doon pala sa baba. <laughs> Okay. Oh, lumagpas po ako. Teka, may, may sukli pa po to. Okay na po. Ah, sige, salamat po. Yun. May tip pa.
Uy, very nice. Thank you. Mabait ng mga kliyente natin ngayon. Salamat naman. So, yan mga master. Nandito tayo sa may Bunga Pasig at syempre, na-drop off na natin yung dalawa nating parcel na parehong galante. Ayan, maghahanap na tayo ng booking pabalik ng South. Dati yung cookies, yung mga nagbebenta ng cookies. So, meron tayong pick up dito sa mga cookies, no? Papuntang Bacoor, one kilogram lang po. Uy! Panalo to. one hundred eighty-nine mga master, pwede na to. Tirahin na natin to. Ayan, no? On the way for pick up. Naka tatlong pick up na tayo dito sa ano na to. Ayan mga master, nandito na tayo sa pick up natin. Dito yan sa kulay dilaw na gate eh. Tawagan natin, baka nasa loob eh. Hello boss, ah, nandito na po ako sa labas. Lalamove pick up. Papuntang Bacoor. Okay, okay. Less than one kilo lang mga master. So, dito na natin lagay yan. Alam ko na kung saan nagpi-fishing si Etet walkthrough dito sa may ano. Ayan. one eighty-nine. Okay, sige. Salamat, sir. Ayan, no, two hundred pesos, oh. Ang babait ng mga kliyente natin ngayon, mga master. Akalain mo. May tip na naman. Sana magtuloy-tuloy yung mga tip. O, two hundred. Oh. So, meron na tayong ano agad, five hundred mga master. Magkano ba to? one eighty-nine. Oh, di, meron tayong eleven pesos na tip. Not bad, di ba? Ayan. So, meron na tayong mga master, ano. Meron na tayong booking. Bakit ba na ano ko yun? Napindot ko yun? Hindi ba ano tayo dun? Hindi ba lugi? one thirty-three, papuntang Las Piñas. Ynares Sports Center. Kaya tingnan natin. Ayan, puntahan na natin. Wala tayong magagawa eh. Napindot na natin eh. Pick up. Kaso lang walang internet dito. Walang signal.
Hello po. Hello po. Ma'am, lalam Lalamove po.
Opo, kuya.
Ah, nandito na po ako, ma'am, sa harap ng Ynares Sports Center sa entrance. Yes, ma'am, sa Pulang Lupa, Las Piñas.
Ito, ito lang yung tingnan niyo.
Ah, sa amin to eh. Doon to sa amin.
Sa inyo ba yan?
Oo, kaya
Ah, DepEd office.
kaya kinuha ko na eh.
Ah, sige po.
Tama yung address, ha?
Oo, yan po yan. O, yun yung inano sa amin eh.
Diego Serra, Saldana.
Oo. Office, division office yata yan ng ano, Las Piñas.
Sa ano, sa Central Elementary School.
Opo. Sa DepEd. Oo, yan yata yun.
Oh, yun. Dun.
O,
Sa alma mater ko.
tama ba yun? Magkano po nakalagay?
Ano lang to, ma'am? Sobra lang binayad nyo, one thirty plus lang to eh.
Okay na po yan.
Okay na? Sige, salamat, ma'am. Uy, ang mahal ng parking dito sa ano ah. Sa Pasig ah, thirty pesos. Punta ka ng L T O. So, ayan mga master, another tip. So, lahat po ng lahat po ng apat na booking natin, lahat yun may tip, no? Ayan. So, ito mga master, nandito na tayo sa Pasig, sa C five, no? Pabalik na tayo ng South Bacoor at saka sa amin, dun sa amin sa Las Piñas. So, lahat po ng ano natin, lahat ng booking natin, yung apat, lahat po yun may tip lahat. Kaya panalo po yun. So, nakakatuwa, no? Bihirang mangyari ang ganyan mga master, yung lahat may tip. So, puntahan na natin to. Dire-diretso na to. Mabilis lang tong delivery natin mga master. Kasi mga maliliit lang naman to na parcel eh. Cookies lang, tapos ano, papel. So, ayan mga master, nandito na po tayo. Hello po. Ma'am, Lalamove, deli- Lalamove delivery po, ma'am.
Kanino po?
Ah, nandito na po ako sa guard.
Ay,
Pwede yung ano, pakisabi umakyat ka lang sa Alice Building, doon ka sa P S D S office, second floor lang.
P S D S office. Ayan mga master, oh, laki na ng pinagbago ng ano, ng alma mater ko nung elementary. Oh, grabe. Ang laki na ng mga building dito. Dito po ako nag-aral nung ako'y elementary. So ayan mga master, successful na yung ating ano, ating delivery. So puntahan na natin tong isa nating ano, uh, drop off, Bacoor. Pero subukan natin makahanap ng kasabay, no? Baka sakali makachamba tayo. Sagarin na natin. Ayan, oh. Ito yung ano namin, naging room namin itong ano na to, yung nasa harapan.
Ay, maaga pa rin sa
Eh, S M thirteen, sabi wag daw ako magsabay. Sabi ko, sabi ko pag sabi ko doble yung pamasahe mo, hindi ako magsasabay.
Oh, dinoble.
Hindi pa sumasagot.
O, tama nang yan.
Pero dalawa na dala ko. Pero puta.
Ano siya? Special?
Puta, sabi ko isang oras andyan ako, doble mo, di ba?
<laughs> Oo. <laughs> Pag pumayag, diretso mo. Pag ayaw, eh, cancel mo.
two hundred lang kasi, sakto eh.
Ah.
Lugi eh. Pagsabay talaga, okay lang, no?
Oo. So, ayan mga master, kaka-drop off lang natin ang ating ano, parcel dito sa may ano, dito sa may village na to, no. At quality naman yung ating mga deliver ngayon. Lahat, lahat ng deliver natin ngayon may tip lahat. At syempre, sobra po yung kinita natin, no. Kumita naman tayo kahit papano. At sa mabilis na oras lang. So, nag-start tayo kumuha ng booking alas diyes ng umaga. So, ten, eleven, twelve, one. Tatlong oras at kalahati lang tayong bumiyahe mga master. Kumita na rin naman tayo doon. So, nag, nag, naghahanap pa ako ng booking pabalik simula rito papuntang Las Piñas. Ang problema, wala talaga makuha dito booking sa, ano, sa Bacoor. Napakahirap kumuha ng booking dito mga master. Ang lalayo ng ano, pick up. So, kanina pa ako nagtatambay dito, no? Mga nasa ten minutes na rin ako nakatambay, fifteen. Wala akong makitang booking. So, ang gagawin natin mga master, pag tayo'y sinipag-sipag pa, gapang na lang muna tayo pabalik ng Las Piñas. Total, malapit-lapit lang naman to eh, sa Las Piñas. Tapos, from there, tsaka na tayo mag-decide kung tutuloy pa tayong bumiyahe o magpapahinga na tayo. No? So, tingnan natin mga master kung tayo'y ano pa, magtutuloy sa biyahe ngayon. So, kumita na tayo. Ha, lagpas naman minimum yung kinita natin mga master. Okay na yun. Sa tatlong oras, kumita tayo ng seven hundred do. Not bad. Pwede pa natin dagdagan yan mga master pag ano, kumuha pa tayo ng booking pa. Tingnan natin kung makakachamba pa tayo. So pag wala na tong kasunod mga master, edi wala na naman, tinamad na naman tayo. Sana wag tayong abutin ng tamad. Medyo sumasama yung panahon eh. Sana wag umulan kasi wala akong dalang kapote.
Mahirap pag inabutan ng ulan. Tapos galing sa init, sakit talaga ang aabutin natin ito. Ayan, mamaya. Mamaya na tayo mag-isip-isip. Gapang muna tayo pabalik ng Las Piñas.